Good morning, it's me, Ate Daisy, again. So for today's video, kasama ko si Mama. So galing kami ng palengke. So bali yung bigas, hinatid na muna namin doon sa tricycle. So pagkahatid na namin, diretso kami dito sa 168. Baka kasi umulan, kaya pina-tricycle na lang namin yung bigas para hindi siya mabasa. Tapos yung ulam, pinasabay na rin namin. So bumili kami dito ng isang upuan lang sana. Pero sabi ni Mama, dalawa na lang. Dalawa na daw kasi 103 pesos lang naman yan. Yung may kulay. Itong kulay blue ba to? Green. Green, 200 plus siya. Kaya yung black na lang kasi yung mga bata na ako, masisira na naman kaagad yan. So, syempre, bumili din kami ng tabo. Sabi ko kay Mama, bumili ng tabo kasi nakita ko yung pulang tabo doon. Bali, tatlo ang tabo sa bahay. Yung pula, sira na naman, kaya sabi ko, kailangan natin yung palitan. So, ito, doon na to sa may lababo ilalagay. Kasi masira ang mga tabo kapag pinupukpok ng mga bata, kapag naliligo, nilalaro, kaya yun. So, bumili din pala kami ng hanger, dalawang piraso lang kasi nakita ko yung lalagyan ni Mama doon ng mga undies at saka bras ko, konti lang yung sabitan niya, pero marami naman doon na, ano tawag doon, ipit. Pero yung ganyan na may ipit tapos may hanger, konti lang. So, kaya bumili kami ng dalawa lang.
So, bumili din pala si Mama ng mga payong ng bata. So, bali si Ate La, binilhan ko na ng payong. Tapos si Jimar na lang at saka si Nonoy nagpapabili din. So, binilhan din ni Mama. So, ayun, hindi nga pala kami nag-almusal bago umalis kasi bago mag 6 a.m. umalis na kami ng bahay kasi naagapan ko nga na wag umulan kaya maaga kaming umalis. So, ayun, nag-almusal muna ako. Binili yun namin ng 20 pesos lang. Binili yun sa palengke. So, after nun, ayan. Diyan na ang upuan. And then, bumili din pala ako ng keychain. So, itong orange, gagamitin ko pa naman siya para sa duplicate ng susi ko. So, itong bago ang binili ko. Purple para ano siya doon sa aking helmet, partner.
Sa luma. Ay, sa isang duplicate na.
So, and then, pagkatapos niyan, ipinalis naman namo so bugas ni Mama. So, bale yung bigas na yun, good for siguro yun mga 2 weeks naman. So, syempre, dakal-dakal na kan mga 2 weeks, more than 2 weeks na yan na panggastos. So, pinalis namo siya idi sa drum. Dati kaya sa balde sana. So, sabi ko kay Mama magbakal drum, kaya nagbakal kan drum si Mama nung sada bulan pa. Basta nusad-nusad pa. Mas safe yan, tapos di siya pigisirom. So, balde kaya ang saday dati, kaya kadto lubot, pitaloban sana ni Mamang plastic. So, naugma na naman si Mama, puno-puno na naman sa pitangan niyang bugas. Thank you sa aking kapatid. I love you, sis. Mwah. So, ayun lang for today's video, guys. Ito lang ang aking mini vlog, life update for today. Bye-bye. See you on my next vlog. Bye.